Tayo. Ito naman po yung ating ayan, 2000, okay. Ayan. 29, 1,000, 1999. Ayan. Ito po ay, I think hard to find na po ito. Oh. Ayan. Okay, ito po yung reverse niya. At ito naman po yung isa na itim. Ayan. Punain niyo po yung kana. Ito, tatlo po ito. Ayan. Next. Ano po ba nakikita niyo mga hunters? Bukod sa obverse po. Ayan. Alam niyo po ba na may tatlong variety po ang kwan po na to, ang 1999 po na to na 5 piso. Ayan po. Una po, dito po mapupunayan dito sa sun po. Itong sun na to. Dito nyo po mapupuna. Tapos, tingnan nyo po itong isa na to. Tingnan nyo po yung araw niya po. Para siyang bulaklak. Hindi kagaya po nito. Tingnan nyo po ang pagkakaiba. Ito po medyo matataba, ito po hindi. O slim or normal. Kahit dito po sa 1993 makikita nyo po. Oh. Yan. At yung isa pa po nito, ganito po ang isa. 1999 po. Ganito naman po. Makikita nyo naman po dito sa cogwheels po. Tingnan nyo po yung cogwheels nito ha. Yan o. Pero ito, cogwheels nito. At saka ito. Magkaiba.
Ganito po yung tatlong klase po ng 1999. Ang sabi nila, ito daw po yung ganitong uri, yung ito. Yung cogwheels po ang sinasabi ko, hindi po dito. Ito daw po yung hard to find sa 1999 na 5 piso. Puro 1999, wala lang po akong kopya, hindi ko po alam kung ako'y meron. Pero ito mga dinidispatch ako, wala na po. Wala po akong hawak. 1999. I-dispatch ako na rin to kasi ayan oh, may damage po. Ito black lang to, kulay itim lang. Dito. Okay. Ayan oh. Bold letter. Kahit okay, tingnan natin sa overs. Sa overs. Sayang kung wala itong ganitong mga damage. 1999. Okay, next po tayo. Oh, okay po. Yan. Ay, hibag na tayo. Okay, next.